Parang ganun lang din. Eh, malambot lang eh. Malambot lang yung ilalim eh. Ilan talaga yung simyento.
Ha?
Simyento lang talaga matigas. Walang problema sa ano eh, malambot eh. Lechonan pala to, no?
Ha?
Lechonan.
Rotary drill lang yan, hindi jackhammer yan ha.
Tapos, tapos, tapos. Gilid-gilid.
Kapra-kapraso. Pagka makapal eh, persado. Persado pag makapal.
Ang lightweight lang yan. Papader lang na walang yan eh. Walang palaman sa loob.
Oo, oh, hollow blocks nga. Hollow blocks kaya. Pero pagka ganyan na matigas, malambot yung ilalim eh. Oh. Buhangin lang din.
Tampak lang yan.
Kaya nga, tambak lang. Hindi yan yung original na lupa.
Pinisir lang.
Malalim siguro tong lugar na to, no?
Yan lang, tatapos ko. Gilid-gilid na ganun.
Kung sir, dito ulit tayo?
Oo. Oh. Kaya, Jerry Jerry.
O ano, papagawa natin iba o tayo tayo?
Kaya kailangan nga mata mabutas niyan.
Todong sir, tayo todong.
Hindi, pwede pa naman si Marlon dito bukas.
Ah, sila nagagawa.
Ha?
Sila nagagawa.
Hindi, katulong pa natin. Wala namang ibang gagawa niya.
Oh, malalayo yung front sir, sir.
Hindi, hindi nyo rin naman maisasampay ang bukas eh, kasi sariwa po.
Oo. Hindi na natin maisasabay bukas.
Sariwa. Sariwa pa eh.
Mga isang linggo yan.
Patitigasin pa yan.
Eh, sabihan mo yung manager ko, tagal ng katagal. Wala na kitapos, wala na mag-clearing ng
Kuhanin nyo yung layo nung ano. Bago nyo ano, yung layo ng pagitan ng ano, kailangan sakto yan.
Oo.
Layo ng bakal sir, ano?
Oo.
one point five. Mga ano yung magiging one. May sim may kwan dyan eh, mayroong bakal. Yan nga yung one fifty.
Talaga may baon dala, ano? Yung magandang baon.
Ano talaga yung mga pandigma? Galing sa